So mga kapuso, no, nagpapatuloy pa itong sunog, no? Yan, makapal pa yung usok sa mga oras na ito dito sa DPWH, Bureau of Research and Standard. So sa mga oras na ito, talagang nagsisikap pa rin itong mga kagawad ng pamatay sunog para tuluyang maapula itong apoy. Nasa ikatlong palapag pa rin, no, hanggang sa mga oras na ito, itong makapal na usok na pinanggagalingan nasa ikatlong alarma pa rin. Makikita naman natin yung pagsisikap nitong mga kagawad ng pamatay sunog sa mga oras na ito para tuluyang mapuntirya itong pinanggagalingan ng apoy. Sa initial na impormasyon natin, nagsimula ito sa bandang kisame sa ikatlong palapag at sa ngayon eh, tuloy-tuloy yung pagsisikap. Pinagbabasag na yung mga salamin, may mga kagawad na ng BFP na nandun sa ikatlong palapag at meron na rin mga volunteer nagtutulong-tulong, no, dun sa pinakataas. At sa ngayon eh, talagang tuloy-tuloy pa itong ginagawa na pag punterya ng mga kagawad ng pamatay sunog. Itong building na to ng DPWH sa Quezon City, eh, mukha pang bago, no? Ang nakapagtataka lang, eh, mukhang walang fire alarm system or fire sprinkler para na sa ganon, eh, nakatulong sana na hindi na lumaki itong apoy. Pero malalaman natin yan dahil lang gusali na to, may nakalagay pa na ISO 9001. Ibig sabihin, dumaan ito sa mataas na standard. Pero nakapagtataka na bakit nangyari itong sunog na to. No? Nakikita natin na tuloy-tuloy pa yung pagsisikap ng mga kagawad ng pamatay sunog dito sa lugar, no? At talagang nagsisikap lahat sila, yung mga volunteer, mga taga-BFP, para mabugahan ng husto ng tubig yung gusali. Nakikita natin doon sa bandang taas, oh, kahit makapal yung usok, eh, nakapwesto pa rin at bumubuga ng tubig yung ilang mga bumbero na nandun sa ikatlong palapag. May gamit sila ng mga breathing apparatus para nang sa ganun, hindi sila masuffocate nung makapal na usok na nangyayari, no, dito sa ikatlong palapag ditong gusali. Sa ngayon, tuloy-tuloy pa rin yung operasyon ng BFP ng mga kagawad ng pamatay sunog dito sa bahagi sa compound ng Department of Public Works and Highways sa Bureau of Research and Standards sa mga oras na ito, no? Talagang nagsisikap-sikap pa rin itong mga kagawad ng pamatay sunog, no? Sa kanina nasa ikatlong alarma itong sunog. Wala pa ring deklarasyon na under control ito o fire out, pero dahil sa nakikita natin May kakapalan pa rin yung usok na nanggagaling dito sa gusali. Ang nakapagtataka lang, no, talagang kung kailan pa naman na merong issue sa DPWH ay nangyayari pa itong mga ganitong insidente dito sa bahagi na to ng compound ng DPWH, particular dito nasusunog na gusali ng DPWH Bureau of Research and Standards. Ito, napakarami na ng mga kagawad ng BFP na naririto ngayon, mga truck, eh, halos yung bahagi ng NIA Road kanina, eh, maraming mga truck na yung nakapwesto sa mga oras na ito, no? Sa ngayon talagang nakikita natin na yung mga kagawad ng BFP eh, tuloy-tuloy sa pagbuga ng tubig at nakikita natin na kahit mahirap yung kanilang sitwasyon dun sa ikatlong palapag, eh tuloy-tuloy pa rin yung pagsisikap na ginagawa nila para matapos na itong nangyayaring sunog sa gusali mismo itong DPWH. Nakikita natin parang medyo nabawasan na yung usok, no? Pero nananatili pa rin na ganoon kalakas pa rin yung paglabas ng usok mula dun sa ikatlong palapag. Mabuti na lang nabasag na yung mga salamin para nang sa ganoon, eh, tuloy-tuloy yung paglabas ng usok mula dun sa ikatlong palapag na gusali. Ang nakikita lang natin dito, mabuti na lang, eh, marami yung supply nila ng tubig. Ito, medyo lumalakas-lakas na naman muli itong usok sa mga oras na ito dito sa ikatlong palapag ng gusali. Ito ay sa DPWH po na Quezon City, itong pinangyayarihan ng sunog na ito ngayon sa bahagi ng Quezon City. Patuloy pa rin na inaapula. Pakisabi sa ano natin sa social media. Oh, hindi, ito na. Oh, ito. Paki-check.
Ano yung embassy, sa embassy. Kayo ang sasakyan nila helmet.
Ayan mga kapuso, no, nagpapatuloy pa rin itong ginagawa na pagsisikap nitong mga kagawad ng Bureau of Fire Protection, ng mga volunteer, maraming bilang na ng mga truck ng bombero yung naririto ngayon sa compound ng Department of Public Works and Highways. Sa particular na nasusunog ngayon itong gusali ng Bureau of Research and Standards. Ang partikular na bahagi na apektado ay yung ikatlong palapag nitong gusali na ito. Ang initial na impormasyon, dun sa bandang kisame nagsimula yung apoy, kaya talagang kinailangan na butasin yung o sirain yung mga bintana para lumabas yung usok. Pero hanggang ngayon makapal-kapal pa rin yung usok na nanggagaling mula dito sa gusali. Kung mapapansin, no, medyo bago pa itong building na to. Eh, sa itsura pa lang nito, mamumukhaan mo na bago pa. Pero ang kanina nakapagtataka, sabi nga nung ilan, eh, wala pang mga fire sprinkler o kaya fire alarm ito para sana kung sakasakali man, eh, mabilis na napigilan yung pagkalat pa ng apoy. Pero sa ngayon, ito nakikita natin may kakapalan pa rin yung usok na nanggagaling mula sa gusali at tuloy-tuloy naman yung fire operation nitong mga kagawad ng BFP at ngayon na rin ng mga volunteer na nagtutulong-tulong ngayon dito sa gusali ng Department of Public Works, particular yung Bureau of Research and Standard dito sa compound ng DPWH sa Quezon City. Sa ngayon ay talagang wala pang dinideklara na fire out, nananatili pa rin sa ikatlong alarma itong sunog na nangyayari sa tatlong palapag na gusali ng DPWH.
Mga kapuso, no? So yan, nagpapatuloy pa rin na operasyon ng BFP dito sa nangyaring sunog. Antabayanan pa mga ilang pa mga detalye at sa patuloy na investigasyon na gagawin dito sa nangyaring sunog sa gusali mismo ng DPWH, partikular sa Bureau of Fire, o Bureau of Fire tuloy, Bureau of Research and Standards, BRS ng Department of Public Works and Highways dito sa Quezon City.